Ito, kakauwi ko lang galing Tanauan. Kagulo? Dahil pa ang binagyo din na? Pati si Sarah!
Ano? Ikaw lagi nang tinatawag. Ano may, may emergency?
Ano pinagagawa mo maghapon?
Nakahiga.
Hindi ka man lang naglinis din na? Tingnan mo ang towel din na?
Hindi naman ako nagkalat niyan eh.
At sino? Sino magkakalat dyan? May tao pang iba?
Ba, hindi ko alam. Ako nasa taas lang eh.
Puro ka nasa taas! Ano puro nasa taas ha? Ano nasa taas? Ano ginagawa mo diyan?
Ako nakahiga din eh.
Ano ba ginagawa mo diyan?
Ako yung nakahiga.
Oh.
Ba, hindi ko alam kung bakit yung kakalat ng ganyan.
Hindi, ako naman hindi galit sa iyo. I oo, iuusap ko na sa iyo. Linisin mo aring kalat na.
Hindi daw galit eh. Tawag din, tawag din. Ang lakas-lakas. Lagi nang paglinisin. Hindi naman ako nagkalat din eh. Wala nang ginagawa din eh. Kakagaling ng ano?
Ay naman narinig ko din bulong-bulong mo dyan. Wala! Nautosan ka lamang, Lides. Ano ko na ng bulong dyan, ano? Kada utos, may binubulong. Ako yung simula ng ganyan-ganyan mo. Oh, hindi natutuwa sa iyo.
No, ba't ito? Galit.
Ah, ano? Anong sinasabi mo? Anong sinasabi mo?
Wala.
Linisin mo yan! Linisin mo yan!
Wow! Wow!
Ah, nasigaw ka! Nasigaw ka! Nasigaw ka! Nasigaw!
Di na galit tapos...
Ika'y huwag magpahiga-higa diyan.
Ano na naman?
Bay, ano? Hahayaan mo ako nakatunga nga din sa bahay na ara?
Ba, ano gagawin ko? Nakatunga lang din sa iyo.
Bay, daldalin mo ako!
Aba, kaya kayo nagka-cellphone na para mag-cellphone.
At sinasagot-sagot mo na ako ngayon.
Ba, nga nagtatanong kayo, eh, alam ko hindi umimik. Pag hindi umimik, hindi ka nasagot?
Paduduguin ko ang bibig mong iyan. Gusto mo ka paduguin ko ang ngipin mo? Hindi ka sasagot?
Tanyan nyo! Sabi niyo kanina, nananagot, tapos ngayon hindi nasagot, hindi ka sasagot?
Sumagot ka! Hindi na ikaw kayo kumain na.
Wow!
Anong inulam at hindi mo man lang ako binigyan? Hindi ka ga talaga sasagot.
Hello, hello, hello. O, sumagot na ako.
Ah, at talaga pina, pinipilosopo mo ako. Ha?
Ano na naman kayo? Ba, wala naman tinatawag, ba masagutin?
Huwag kang hihingi sa akin ng pambaon mo bukas, ha?
Bigya, at ako'y may pera ng akin.
Ah, ginaganyan mo na ako talaga. Hmm?
Mm.
Nandito kami sa bahay ni Kuya.
Guys.
Pinagbablog kami. Hindi naman namin alam kung paano mag-vlog.
Guys. Kung may bahay ni Kuya, may bahay ni Ate Lips. Yun.
Yun. Bi, pinagbablog kami.
Yun yun.
Hindi nga namin alam kung paano mag-vlog. Paano ka mag-vlog, Trisha May? Magpa-challenge nga. Tayo ay turuan kung paano mag-vlog. Dali.
Ay, mag-ano tayo? Magtatanong tayo sa mga...
Suggest! Anong iba-vlog namin dalawa? Trisha May yung ni Ponciana ni Princess Sarah. Ako, yung ganda-gandahan di yan. Ako hindi natutuwa sa mukha mo. At talaga tuloy, tuloy pa rin.
Ganito dapat kasi. Dapat kumala.
Tigilan mo sa pauso mo yan. Ang hinahanap ko ay content.